Hello guys. Fast talk muna tayo kay Missus Tignan natin yung reaction niya. Real talk niyang mga sagot. Game. Game.
Mm.
Pogi, macho.
Macho.
Cake, pandesal.
Pandesal.
Sinigang, paksiw.
Paksiw.
May balbas o wala?
Wala. Nakakairita pag may balbas, makati.
Sayang naman tong pinatubo kong haba-haba. Matigas, malambot.
Matigas siyempre.
Ako o si Jungkook?
Jungkook siyempre. Wala ka lang sa kalingkingan ni Jungkook eh. Pwet ka lang eh. Pwet ka lang.
Eh di wow.
Aga.
Maputi, moreno.
Maputi.
Pera o ako?
Pero siyempre, para makakapasyal naman ako sa ibang lugar. Hindi na lang palagi na ako nasa bahay.
Okay. Sabi pala, pera lang katapat ko ha. Okay, nalalaman ko yung mga sagot ngayon. Real talk to ha. May anghit, may lawit.
May lawit.
May lawit? Okay. Lasinggero, babaero.
Pwede bang wala sa nabanggit?
Hindi pwede. Kailangan may sagot.
Ayun. Lasinggero na lang.
Okay.
Pa magbago.
Soft, hard.
So,
Ano soap?
ano ba?
Soft. Hindi soap.
Soft.
Ayusin mo sagot mo, nagiging sabon, soap.
Soft.
Oh, game. Ako na ba ang forever mo?
Ha?
Ako na ba ang forever mo?
Ikaw na ba ang forever ko?
Oo.
Ewan ko. Hindi ko sure eh.
Okay. Gusto mo na ba ako palayasin dito sa bahay?
Ay, naku. Matagal na. Ikaw oh, lang ayaw umalis.
Malaki, maliit.
Kahit naman malaki piliin ko, maliit pa rin naman yung iyo.
Wow.
Lagi pang lanta.
Yabang ah. Okay. Yabang pala ngayon ah. Reaction mo dati nung una mo akong nakita.
Una kitang nakita, okay lang sa una, pero yung kalaunan nakakainis na eh, nakakairita. Palagi na lang papapansin.
Sex, chocolates.
Chocolate! Bubusog pa ako sa chocolate.
Okay. Lights on, lights off.
Light off para hindi ko lagi nakikita yung pagmumukha mo.
May amoy, nangangamoy.
Pareho lang yun eh. Pwede bang... Sige na nga, may amoy na nga lang.
Eh, buti na lang inamin mo. May amoy ka.
Huh? Oo.
<laughs> Ito uli. Tatlong putok, limang putok.
Ha? Tatlong putok, limang putok, isang putok nga lang lantang gulay ka na, tatlo, lima pa?
Tatlong, oh.
Ay naku, mahiya ka nga sa sarili mo.
Yabang mo ah. Tara, gawin natin to.
Yabang.
Limang putok.
Gagawin natin 'to, tigilan mo nga ako.
Tignan natin kung sino magiging lantang gulay.
Lantang gulay.
Kana, halika na. Tayo, tara. Tayo, gagawin.
Na!
Gagawin natin to.
Umalis ka.
Sampung putok.
Sampu.